Yun, mga kabel. Good morning, good morning, good morning sa inyo. Ngayong araw na to is Sunday na naman. Abangan na naman ang mga ibon natin, mga super flying bee natin. So ngayon, ang pare kasi nirelease na mas maaga, 6:20 AM. So yung BBC ngayon is wala pang update. So yun, alam ko, pag bago ako magawa ng video, kasalukuyang nagla-live na sila. Hindi ko alam kung anong oras marirelease. Pero for the meantime, yung pare muna ang ating aabangan. Kasi yung mga ibon natin sa pare, 6:20 nirelease. So possible ang datingan ng mga ibon is mga 7:35, mga ganyan. So anong oras na ba? O 7:32 na. So anytime, pwede nang dumating ang mga ibon natin. So dalawa nga yung ibon natin nilaban, si Litar at saka si 118. Oh, ayan. So okay na, nakagawa na ako ng ano, ng ihi ng palakang may kulugo. <laughs> So yun, mag-abang na lang tayo ng mga ibon natin yan. No? Naka-display naman yung mga ano natin dito. Mga ibon natin para makati natin yung ibon natin na dadapo doon. Sigurado doon dadapo si 118 at saka si Litar. Imposibleng mag ano yun, imposibleng magrekta dito mga abel. So yun mga abel, mamaya update ko kayo pag paratingan na ang mga ibon natin. So yan mga abel, tingnan natin yung ano natin. Ihi ng palakang may kulugo. Eh, natapon pa. <laughs> So ayan, ihi ng palakang may kulugo. So ngayon, na-release na pala yung ibon natin sa BBC, 7:20. 7:20 ng umaga. Yan. So hindi ko pa alam kung what time ng paratingan kasi Bauang La Union yon. Dito naman sa pare, Carranglan, Nueva Ecija lang ang release ng ibon natin. Carranglan ba Nueva Ecija? Oh. Then, meron ng mga nag-clock sa parteng Mabalacat tsaka Angeles. So anytime, parating na yung mga ibon natin mga abel. Na-ready na naman yung mga ano natin dito. Yung mga dapat nating datnan ng ibon natin. Ayan oh. Si Big Mac oh. Ah, Big Jam. Nag-aano na. Namamaris na si Big Jam. Ayan. So ngayon, ang weather natin is napakaganda naman. Asul na asul oh. Mataas yung araw. So maganda siguro magiging pauwian ngayon. So ngayon, ayan. Abangan na natin si 118 at saka si Litar. Nauna sa ating si ano, si Litar. Ang lakas ng ibon mga kabel, oh. Nagronda pa. Nagronda pa ng isang lipad. Ayan mga kabel. Nako, ay pang bumaba. Malakas yung ibon. Aray ko. Si Litar ang nauna. Hindi ba?
Yan yung ano natin yung mga kabel, mabagal sa training. Ayan oh. Lakas ng ibon. Sayang. Rekta na, nawala pa. Rekta ng pababa, biglang nagulat. Oh, ay, hindi makababa oh. Yun, dito bumaba sa kabila. Pasok, pasok, pasok. Hindi natin pwedeng bugawin eh. Yan na, yan na. Lock muna natin mga kabel, oh. Yan, si Litar. Pasok, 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 Litar. Pasok na, pasok na, pasok na. Don't be shy. Pasok na, pasok na, pasok na. Pasok, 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 pasok. Clock muna natin mga kabel, oh. Yan, alright. So yan mga kabel, oh. Ang speed natin is 1160. Ayan, oh. Yan lagi nating late na ibon. Ayan. Ayan yung ibon. Lagi natin late na ibon pero umispeed ng 1160 sa Carranglan. So yung inaasahan nating isa si 118 na mabilis, wala pa. Ayan mga kabel, kita nyo. Relax na relax lang yung ibon, no? Ayan, oh, ganda ng katawan ng ibon. <laughs> Siya yung mabagal sa training pero pagdating ng derby, siya yung nauna pang umuwi kaysa kay Dugyot. Si Dugyot mabilis eh. Si 118 eh. Ayan. Iba talaga pagka sa training mabagal, pagdating ng derby, doon siya mabilis. Ito, nilagyan ko kasi nung Wilkins to kasi ito, nangungulit to si Big Jam. Naghahanap ng kapares, pinaparisan niya yan, oh. Ito. Itong si Juana. So, yun, mga kabel, painumin muna natin siya ng ano, ng ihi ng palakamay kulugo. Yan. Relax ka na muna dyan, hintayin natin yung kasama mo. You know. Ina. Inom na, inom na. Inom na. Don't be shy. Inom ka na. Inom na. Sasaraduhan ko na. Yan, ayan na lang muna. Inom na yan. So yan mga kabel, habang inaabangan natin si 118, ito muna ginagawa ko mga kabel, yan, oh. Yan, yan yung karne natin na pantinda natin, yan. Yan yung backup ko every Sunday. Yan. Kasi Sunday maraming tao. Yan, yung karne natin. Yaman yan, sarap yan. Laman na laman yan, no? Panalo ang ano dyan, kakain. Yan. Ito muna, habang nag-aabang tayo. Tapos ihahatid ko muna sa ano, sa pwesto ng asawa ko. Tapos saka natin balikan yung ibon natin. Yun nga mga kabel, no, hindi ko na na-video ang pag-uwi ni Rigor. Ayan. So, titingnan natin mamaya doon sa CCTV. Kasi nga hindi ko na na-video. Kasalukuyan mayroon akong ginagawa doon sa loob. Pagka ano ko, nakita ko, nakalanding na lang yung ibon. Diretsong bagsak sa loop natin, sa landing board. Then, ito yung sticker niya mga kabelo. So, ang speed ni Rigor is 957. Ang speed. Oh.
Gumagamit ng pera ng bayan. Pag opisyal, gumagamit ako Ng pera ng bayan.
So, ang pinagtataka natin, total entry ng BBC Junior is 3,000. Ang nag-clock lang is almost 1,000 plus lang. Hindi ata umabot na 1,100 o 1,020, 1,030. Ganun lang yung nakita ko mga abel. So, swerte pa tayo dahil nag-clock ang ibon natin na si Rigor, 957 ang speed niya. Alright na alright. So, ngayon naman mga abel is harapin natin yung third lap natin. Ayan o, ito naman si liter natin, nag-speed ng 1160. So, ngayon, ang ano naman natin, ito kasi ano, ito, mukhang si 118, mukhang may tama oh. Mukhang tinamaan siya. Hindi ko alam, naglaglag ng dalawang bagwis. Ayan oh, yung ibon natin, ayan. Sa kasawiang palad, hindi nag-clock si 118. So, nakita ko kanina, kasi pagkatapos ko ng, yun nga, di ba sabi ko, pagkatapos ko ng clocking ng BB, ng pare, ang ginawa ko, yun nga, di ba, nakita nyo, nagtatanggal ako doon, doon sa pwesto ko yun sa ano, yun, yan. Nag-ano ko ng karne, dinala ko sa asawa ko. Kasi nga, cut off na rin noon. Ngayon, pag uwi ko, siguro mga 9:15. Nakita ko nakatambay doon. Ayun, doon sa, ano, doon sa pinakatambayan niya doon. Napakatagal. Ayaw bumaba. Tinatawag ko sa mga 5 minutes hanggang 10 minutes. Ngayon, binato ko pa. Nung pagbato ko, saan lang siya bumaba. Pagbaba niya, rekta kagad siyang bumaba dito. Pero nag-ikot pa bago bumaba dito sa ating landing board. So ito, si Big Jam, inilagay natin muna dito kasi inaaway niya lahat ng mga ibon dito, lalo na yung mga bagong uwi nating ibon. So, binubugbog niya nga. Ito pa, isa pang violente, oh. Pakatapang, oh. Ayan, napakatapang yan mga kabel, oh. Violente, si Peter Macelan. Ayan. So, ngayon, harapin naman natin yung third lap at saka second lap nito ng ating mga ibon. So, ngayon, by first week ata ng August, kasi July pa naman darating eh. Nire-ready na natin yung mga MPFL natin na yan. Yan, pang MPFL natin yan at saka ito. Yan. Yan yung mga unang sasabak sa tag-ulan ngayong August. Yan. Yan, dalawang yan. Tingnan natin kung tatago sila. Pares atang off-color. Ito off-color talaga. Ito, pagdidesisyonan pa ako magiging off-color sa paparating na laban kasi may mga puti-puti sa pakpak to.
May laban to. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin, anak ni Peter, tsaka Victoria's Secret. Ayan yung dalawa. Oh. So, ayan, tingnan natin kung ano mangyayari sa atin sa August. Sa ano lang natin, yung kondisyon natin, tuloy-tuloy lang mga kabelop. At saka itong ating pinaka pabaon sa kanila. O pabaon tawag ito, pinaka pansalubong yan. Ihi ng palakang may kulugo. Yan, yan. Alright.